First time namin maka-encounter ng pansit canton na mayroong bubog sa loob. Bali dalawa siya. Isang maliit saka isang malaki. Ito siya. Ay.
Totoo, totoo pala siya. Ano?
Ayun, lumaglag na.
Nakinig nyo, tumunog.
May isa pa siyang kasama maliit. Ito yun, yung malaki.
Have one big.
Tapos may isa pa
Dito.
maliit. Wala na. Ito sa kanto. Ayun. Ito na. Yun, lumaglag na. Bubog, as in bubog talaga siya. Yung isa parang medyo durog na, tapos isang square na malaki. Kuhain natin siya. Lagyan natin sa tinidor. Bubog talaga siya. Mayroon pa siyang kasamang maliit. Dumikit pa. Ayan siya. Kaya ingat kayo mga kababayan sa pansit canton. Hindi ko kung saang pansit canton siya nakuha, kung sa Chilimansi or dito sa Hot and Spicy. Pero canton siya.